Hello guys! For today's mini vlog ay pumunta kami dito sa Cakes and Coffee, ayan, or yung Time to Sweet. So ito yung isa sa pinakamasarap gumawa ng cakes dito sa lugar namin. And every time na may birthday, dito kami umu-order. So pinaka-favorite namin dito is yung coconut cake and the best din yung kanilang cheesecake. So ito yung loob nila. Maliit lang yung place pero napakaganda and napaka ano, napaka-relaxing. So ayan yung kanyang mga decor, simple lang naman. And ayan, umorder lang kami ng iba't ibang klase ng cakes. Ayan. So dessert na namin to. Bago pa kami pumunta dito, nakapag uh, lunch na kami dun sa isang restaurant. And ayan, habang nag-aantay ng order, nakuha pa nga naman naming mag-TikTok dito. So ayan, sineset up nila yung ano, yung gagawin naming TikTok. And ayan, ito yung ano, TikTok na ginawa namin. Ayan. So panoorin nyo na lang. So ayan, hindi naman ako kagalingang magsayaw. So nakisabay lang ako sa kanila. So ayan, ito na ang aming order. So iba-iba yung orders namin para matikman namin. So ayan, time to go na. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang. Bye! Bye-bye!